Habang nagkakagulo ang Dimas nang dahil sa bagong saltang isang pamilya, buong puso nang tinanggap ni Tanggol ang kanyang pagkatao at si Ramon bilang kanyang ama. Malaking bagay ito para sa kanila. Nagpapasalamat naman itong si Ramon kay Tanggol nang dahil umano sa girian nilang dalawa ni Miguelito. Dito niya napagtanto na hindi umano mapagkatiwalaan ang kanyang kaibigang Roberto. Nagdadalawang isip na itong si Ramon na tulungan ang mga pamilyang Guerrero na tumakbo sa susunod na botohan dahil sa panunulsol ni Tanggol. Nakikita ni Tanggol na hindi umano magandang ehemplo ang mga Guerrero. Sariling interes umano ang inisip nila at maaring ang kanilang posisyon ang magdala umano kay Ramon pabalik sa kulungan kung sakaling ang mag-ama umano ay muling mananalo. Kaya kinontra ni Tanggol ang desisyon ni Julio at Ramon na tulungang manalo ang mag-amang Roberto at Miguelito. Samantala, binigyan din ni Tanggol ng pagkakataon itong si Ramon na tuparin ang pangako nito sa kanya na maging ama at mabuo ang kanilang pamilya, kaya't pumayag siya na magsama umano sila ni Marites. Sa kabilang banda, humingi ng payo itong si Marites kay Tinding. Kanyang ipinagtapat ang kanyang tunay na nararamdaman dito kay Ramon. Pinayuhan siya ng kanyang ina na oras na para isipin naman umano ni Marites ang sarili nitong kaligayahan. Samantala, tilang kakalimutan na ni Rigor ang kanyang paninindigan na magiging mabuting tao at lispo. Dahil sa nangyari at inuudyukan din siya ni David na kailangan nilang maging handa dahil baka mamaya sila ay lusubin muli sa grupo ni Ramon. Panglalason ni David sa isip ni Rigor, kailangan umano nila bumuo ng puwersa para ipanglaban umano dito kay Ramon at Tanggol. Ano ng pananalita ni David, tilang siya'y nagpapahiwatig dito kay Rigor na papasukin na ni Rigor ang mundong ginagalawan nila Ramon. Nang sa gayon ay hindi umano mahirapan itong si Rigor na tapatan itong si Ramon at mahanap din. Samantala sa kabilang banda, nakatikim din ng leksyon itong si Miguelito mula kay Roberto. Pinagalitan nila itong si Miguelito dahil sa inasta nito kay Tanggol. Sinabihan ni Roberto itong si Miguelito na isang tabi umano nito ang girian nila ni Tanggol. Kailangan umanong hindi nila kalabanin ang mga Montenegro dahil kapag mangyari na magalit sila Ramon sa kanila, siguradong hindi na sila makakabalik sa kanilang pwesto at mawala sa kanila ang kapangyarihan. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel kung ikaw ay bago pa lang dito. Muli, maraming salamat. God bless sa ating lahat.